Samantala, tiniyak ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA na wala silang ipatutupad na deadline para sa mga cargo container na ililipat sa Subic Bay Freeport mula sa Port of Manila. Ito ang balita ni Joshua Antonio.
Sisimulan na sa darating na Biyernes ng Subic Bay Metropolitan Authority ang paglilipat sa Subic Bay Freeport ng mga overstaying empty cargo container sa Port of Manila gamit ang Subic Super Shuttle. Ito ay matapos ang deadline sa mga overstaying na cargo na nasa Manila Port noong September 8. Tiniyak naman ng pamunuan ng SBMA na wala silang ipapatupad na deadline kung hanggang kailan maaaring manatili sa Subic Bay Freeport ang mga naturang cargo.
If I charge you 5,000 a day, magmamadali kang bunutin yung container mo kasi, 5,000 a day is a lot of money. Eh baka yung value ng shipment mo, wala pang ganun, no? You can leave it there for 3 months if you want.
Dalawang beses sa isang linggo ang magiging biyahe ng Port Shuttle papunta Subic Port at inaasahang makapag-transfer ito ng 270 container sa Subic Port sa loob ng isang linggo.
So starting Friday, they will utilize mainly the Subic Super Shuttle, no, to deliver. So twice a week yon.
Upang maging maayos ang sistema sa paglilipat ng mga cargo dito sa Subic, magsasagawa ng regular na pagpupulong sa Bureau of Customs, Seaports at sa mga port operator. Nilinaw din ng pamunuan ng SBMA na pare-pareho ang singil sa mga shipping lines na may cargo container sa Subic Port.
Liwanagin ko lang, no? We will be charging the same storage rates for these containers, no? Sa ngayon is 1,000, pero effective October 1, the charge per container per day will be 5,000 pesos a day.
Sa kasalukuyan ay nasa 1,000 container na ang naililipat sa Subic Port na mayroong kapasidad na maglaman ng hanggang 8,000 container. Hindi naman pinangangambahan ng pamunuan ng Subic Bay Freeport na mangyari rin dito ang congestion na kasalukuyang dinaranas ng Port of Manila. Sa darating na Biyernes, muling magpupulong ang cabinet cluster na binuo ni Pangulong Aquino kaugnay pa rin ng problema sa congestion sa Port of Manila. Joshua Antonio, UNTV News Worldwide.